So yun guys, magandang hapon sa inyo ng linggo. Ako ulit pala si Kapobresiano ninyo na ngayon guys, for today's video ay naglalaba naman ako guys. Oh, kita nyo guys, kaya ba ang tao na? So, una sa lahat pala guys na nagpapasalamat ako kay Sir.
Nice!
Yan guys, paki-follow nyo siya guys na paki ano na rin siya guys, pa-support na rin guys na para magkaroon din kayo guys ng star na malaki guys na so yun guys.
Ayun guys, no, ha. Si ano guys, si Bossing at saka si Pobresiano ay isa lang. <laughs> So, napakahirap guys napakahirap mag-edit ng video. Tapos pag in-upload mo, konti lang views. Oh. <laughs> Pero okay lang yun guys. Sabi nga 'di ba? Sipag-sipag lang talaga, tiyaga lang sa mundo ng pag-vlog. Tiyaga lang talaga. At saka dapat tanggap mo lahat yung kung ano yung sabihin sa'yo ng ibang tao at yung isipin sa'yo ng tao. So, kaya diyan sa mga ano diyan, nagbabalak na mag-vlog at sa mga nagsisimula pa lang, sipag lang guys, sipag lang. Kapit lang guys sa matigas. <laughs> Kapit lang guys sa labahan. <laughs> Kaya yun talaga guys, siyempre sa una talaga yan, walang ano, wala talaga wala sa'yo magsuporta. Ano na yan, kumbaga dadaan yan sa wall nila yung ano, dadaan sa wall nila yung mga video mo. Pagka-play nila yan, pagka-play yan, bigla nilang i-ano yan, scroll. Hindi nila guys suportahan. Siyempre, wala ka pang kinikita eh. Ganun yan. Pero pagka sumahod ka na yan guys, kapag ka meron ka ng kinikita, hindi na yan guys. Kumukusa na yung mga dyan, mga supporter. Kanya-kanya na silang lapit sa'yo guys. Ganun yan. <clears throat> Kasi yung mga napanood ko na vlogger noon na nagsimula din sa atin na maliit pa lang. Tapos ngayon eh nakamit na nila yung ano, yung tagumpay nila. Kumbaga relax na lang sila. Kumbaga bilang-bilang na siya. Pachi-pachi na lang ng pera ba? Pachi-pachi na lang ganun. Nakita ko yung mga unang views nila eh. Kasi in-stock ko ba? In-stock ko. Nakita ko rin yung mga views nila dati. Ang liit, maliliit yung mga unang nila. Oh. Meron pa nga ano eh, meron pa nga 30 views lang eh. Oh, nakita ko mga views na dati. Tulad ng ano, ng sila ano, sila B-Max. Yan, mga big time na ngayon yan. Pachi-pachi na yung piran.
Sila si Boy Tapang. Yan. Lahat yan. Oh, in-stock yan sila. In-stock ko yan. Tapos, <clears throat> marami silang ano, yung mga video nila, marami silang maliit ang views. Pero yung nagkasahod sila guys, nagkasahod sila. Yun. Kumbaga, pachi-pachi na pira ba? Gagawin ng pira na lang. Oh. Yan na guys, dumagsa na yung mga supporter nila. Kaya yun, payo ko lang sa mga ano dyan, sa mga baguhan at sa mga nagpaplano pa lang, no? Pag makita niyo yung views niyo na maliit lang, hayaan niyo lang, sige tuloy lang kayo, upload upload lang. Sabihin mo ng ibang tao dyan, baliw, buang, ganun, wala sa matal pag-iisip, ganun. Pagtawanan ka nila yan eh. Oo. Kasi gumagawa ka ng content mo, ikaw lang isa, ganun. Ay, ganun ginagawa ko eh, ako lang isa eh. Ganun talaga sabihin nila yan. Pero hayaan mo lang. Darating din ang araw din na ano, na aangat ka din. So yun guys, no. Bali hanggang dito lang yung video ko. Ayun lang yung payo ko sa mga ano, nagpaplano pa lang mag-vlog at saka sa mga baguhan pa lang. So yun guys, thank you for watching. <clears throat> Excuse. Thank you for watching. Passport na lang po guys ang ano ko, mga video ko.